Laking tulong sa pag-aaral ng 17 anyos na si Amil ang kanyang pagpa-part-time bilang bangkero sa Burnham Lake ng Baguio City.
Allowance sa school, makatulong sa pamilya.
Kaya't nangangamba siya kung paano ngayon kikita dahil na rin sa isasagawang rehabilitasyon sa Burnham Lake na sisimulan bukas, October 1.
Ayun na lang, aral na lang. Okay lang naman na mapabilis din. Para makapagbalik ulit sa kita ng pera, ganun.
Isa lamang siya sa halos 100 bangkero na apektado ng pansamantalang pagsasara muna ng lake. Ganun pa man, masaya silang mapaganda pa raw ang pasyalan.
Okay lang naman.
Bakit?
Para din sa kaayusan dito sa park.
Okay lang, ma'am, kasi nandyan na yung budget eh. Mamaya po, <laughs> problema tayo ng ghost o ano man ano dyan. Kaya, at saka gusto na rin namin na maayos na.
Tiniyak naman ng City Environment and Parks Management Office ang maaaring tulong na maibigay sa mga bangkero.
Yung mga boys na nag-a-assist doon, baka pwede silang ma-employ doon sa kontrata. And that's why, sabi ko, parang hindi naman mahirap yata yung nahingin, no? No, yung as long as mag-work sila at willing sila, kaya nilang magtrabaho doon sa mga masonry or whatever na mga trabaho doon. Tungkol sa mga employees nila, nandyan naman ang ating CSWD. I will work with them. I will engage with our city social welfare. Kasi ginawa din namin ito sa previous na mga projects namin.
Matatandaang ito'y sakop ng patuloy na rehabilitasyon at pagpapaganda sa parke na dapat taong 2020 pa sisimulan pero naantala dahil sa pandemya.
Gusto natin na maumpisahan agad para matapos agad, para mag-open agad-agad yung lake na ito. Habang pinapatagal natin, habang kwan natin, habang sinususpend natin ng sinususpend, ay lalo naman nang magtatagal yung proyekto, and we don't want that to happen. Mayroong marang around 8 or 9 na concessionaires actually ng boating, no, na maapektuhan, but we did engagements with them. Okay, we noong ginagawa pa lang ang design, etc. Noon pa lang there were already engagements, informations given to them, and until now.
Magtatagal naman ang naturang pagsasaayos ng 6 na buwan. Angel Arquero, RNG News.